Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Meron po tayo ditong gagawing isang single door na refrigerator. Ito ay uh, isang national. Bali, ang ating ayusin dito ay itong kanyang loob. Lumalamig naman po yan. Kaya lang, ang naging problema nga daw po ay ito. Palibasa nga daw po ay uh, hindi nila nagamit dahil nga sa sila ay uh, umalis ay napabayaan yung kanilang refrigerator at ayan, nginatngat ng daga. Pero ang repong ito ay maganda pang lumamig, ayan. Hmm. Yan ang naging problema niya. Ayan. Yan naman yung kanyang loob. At ito yung medyo malaki-laki. Ayan. Nginatngat siya ng daga. So, kahit itong kanyang plug, hindi rin nakaligtas. Ayan, oh. Papalitan natin ng bagong plug yan. Para masakit itong guma. Isipin natin sa ito. Yan. Yan. Ano lang. Yan. So, tatapalan natin itong plastic. At ito yung gagamitin natin, aluminum. Dapat lata sana yung gagamitin ko, kaya lang palibasa ito ay malambot. So, yung malambot na lang din ang gamitin natin. Aluminum naman to eh. Bali, pag nagpunta tayo mamaya sa junk shop, maghahanap tayo ng mga retaso ng styrofoam na ganito, ilalagay natin dito. Papalaman natin sa loob. Pagkatapos ito yung magiging kayarian ng ating uh, ginawa. Ayan. So, nanguha tayo ng mga pinagtabasan ng refrigerator. Ayan. Yan yung styrofoam na nakukuha doon sa mga katawan ng refrigerator kapag yan ay kanilang uh, ginigiba. Yan. So, yan. Okay na yung ating kasa. I-re-rivet na lang natin siya rito.
So, okay na. So yan, hihintay lang natin tumigas bago natin siya kakaskasin ng konting liha para medyo kuminis lalo. So yan, pinalitan na natin tong putol na wire. Yan. Ang nginatngat ng daga. Ito na ngayon siya. Hmm. Ito. Dahil nga sa dito sa lugar namin ay medyo mahirap ang pyesa. So namili tayo ng gasket sa mga junk shop. At ito yung gagamitin natin. Bali puputulin natin to. At yan ang ating idudugtong. So putulin natin dito sa lugar na to. So dugtungan lang natin siya rito. Para natin. Yan.
Okay, sa susunod na linggo, uh, pledges na yon. Siguro yung nangunguna dito, yung, yung kayang sundan ng bawat isa. Napansin, uh, two weeks na to kasi wala ako nakakayo. Huwag pang tawa-tawa. Okay, nagkakaintindihan ba tayo? Okay, kung maganda lang yung boses ko, siguro nilakasan ko yung awit ko eh. No? Yung nakarinig lang sa akin, yung katabi ko siguro. No, kukuha ng budget dyan sa water system. O sana, alagaan natin kasi
Papasok din natin siya rito. Yan. Iipit natin yung kanyang groove dito sa ilalim para humakab. So, okay na. Ilalagay natin yung kanyang mga metal screw para lumapat. Ayun.
Yan. So, yun. Okay na. Yan. Ganda ng lapat niya. So, ikutin natin. Kung kabila naman. Gagawin natin ito. Yan. Ito, itong lugar na to. At saka to. Itong butas na yan. Ayusin natin yan. Bali, binata ko lang po itong magnet na to doon. Galing doon sa taas. Para maipasok natin sa butas. Meron tayong overlap. So, ayan, puputulan din natin siya rito. Sa lugar na to. Ayun. Maglalagay din tayo ng overlap dito para sa magnet. Kasi kailangan mayroon siyang overlap para nakalock siya, hindi siya mabubunot. Dahil nga sobrang dumi, yan, ay mabuting linisin muna natin. Yan, para maganda yung ating pagtatrabaho. So ito, lalagyan uli natin siya ng estoko. Tatapalan uli natin siya katulad ng ginawa natin dun sa sidings ng ating refrigerator kanina. Itututok na natin siya rito bago natin siya tutupiin para saktuhan na. Yun.
So, ayusin naman natin itong kanyang gasket. Ito yung ating gagamitin, mainit na tubig para maayos natin itong kanyang tumigas ng gasket na yan. Yan. Bababarin lang natin siya ng tubig na mainit. Ikutan natin lahat para lumambot siya. Yan. Lagay-lagay lang. Yan. Tapos bababarin lang natin ng ilang sandali. Ha. Saka natin siya kikiskisin ito. Ikutan natin ito para lumambot siya. So yan. Nailagay natin. Ang ganda ng lapat ng pinto niya. Ayan o. Okay na siya. Bukas natin. Ayun o. Walang awang. Ibig sabihin, okay yung pagkaka-repair natin hanggang ilalim. Maging dito sa tagiliran, ayan. Maganda yung kanyang lapat. Wala siyang kasingaw-singaw. Ayan. Yan, okay na. Hmm. Pati itong nakaabang dito. Ayan, okay na yan. So, uh, lilinisin lang natin mabuti. Siguro, ipinturahan natin para medyo gumanda-ganda yung kulay niya. Yan yung mga ni-repair natin. Itong lugar na yan. Ayun, hanggang doon sa ilalim. Ayan. Lapat na lapat siya. So, yan nga po yung ating ginawang refrigerator. Ayan. Pininturahan na rin natin para maganda siya. Uh, ito yung naging resulta ng kanyang mga ni-repair natin. Ayan. Pininturahan natin ng bahagya. Tsaka dito. Ayan. Okay na yan. Oh. Ayun.
Hanggang dito lang pong muli at isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Sana po ay patuloy niyong suportahan ang aking mga video at paki-subscribe na rin po. Marami pong salamat at isang mapagpalang araw po sa atin lahat. God bless po.